Hello everyone! So good morning. So ngayon po ay election day. So kailangan nating i-check yung ating precinct kung saan tayo boboto, no? So click nyo lang yung link dyan sa baba. So at as you have noticed sa case ko, no record found, no? Dito sa site na binigay ni COMELEC. So paano nga ba gawin pag na ganito siya, no? Unang-una, i-reload nyo po. And then make sure na wag nyo po siya i-autofill kasi by default kapag ka naka-check na kasi tayo dito ay may i-remember niya, no, yung na-fill in natin dati, kaya nakaka-tempt na i-autofill na lang para hindi na tayo ulit mag-type. So sa site na to kailangan i-type nyo po talaga mano-mano kasi once na in-autofill nyo po ay ganyan ang mangyari, no record found. So ganyan lang po ang solusyon para makita nyo po kung saan precinct number kayo boboto, no, sa area nyo. Ayan. Click nyo lang yung mga box yan. Birthday, dapat tama, at lahat ng infos. And then, pag nag-success na yun dyan, saka nyo i-click yung proceed. Ayan. Dapat tama rin yung lugar, of course. Kung saan kayo nakaregister. Click nyo search. No? Proceed. Ayun. So, as you notice, active na po ako. So, gawin lang, guys, no? Ang pag-check dito. God bless everyone and vote wisely. Bye-bye.